Ayun. Si Ate Nels ay biglang si Bossing ngayon ang huli ng alimango. Si Kuya Edi.
Yeah. Isang babae, isang lalaki. Ah.
Wow!
Eh, yung itali, ah, tika. Bossing.
Oh. I-smile na si Mami Janet.
Bossing.
Salamat!
Hawakan mo.
Yay! Thank you so much, Ate Nels.
Akin at akin tatalian.
Lagi kayo nandyan ni Bossing sa amin.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay mamamandaw ng bubo. Kaunti lang naman po iyon, gawa ng iyon ay biglaan po itong pagpapain po ni Bossing. Dahil si White po ay kagabi nagchat na uuwi daw nga po siya ngayong madaling araw. Kaya yun, mamamandaw po tayo ng kaunting bubo na ipinain po ni Bossing para may maipadala po tayong alimango kay Janet. Saka plano ko rin po na magluto ng sinantol. Ayan guys, ang view dito sa ilog. Yan. Hello. <laughs> Hello, Pulot. Paggabi po ay si Bossing ay uh, nagpasabang ulit ng mga alimango. Ito po yung huli po niya. Ako po'y tulog na kagabi kaya hindi na po ako nakapag-video. Wow! Meron na din naman po pala dito. Oh, ay nakay mataba. Ah. Bah. Lagi ang kapit. <laughs> Ah. Grabe. Oh, ah. Ayan po at uh, mamamandaw na po si Bossing.
Mayroon o wala?
Saan ka ba may pain, Bossing? Ba, mayroon.
Two.
Maliit.
Two.
Maliit yung isa pero mukhang mataba.
Wala.
Ay, isa'y kasag pala kaya maliit.
No, hindi. Para sa limango yan.
Ah, alimango. Kala ko'y kasag.
Oo. Sabi ko naman.
<laughs>
Dito, hindi mo pinandaw. May dalawang huli.
Papandawin na muna po namin itong mga nasa malapit.
Wow.
Wow, meron o wala?
Ano?
Aba, wow, laki!
Wow. Papahingi ko kay Maloy.
Malaki.
Gusto na isipit ay.
Kasi kakapo ba kang sipit?
Bossing, maglipat tayo ng bangus dito. Parang namimiss ko na yung kumpulang bangus. Ha?
Wow.
Wow, dalawa.
Two.
Dalawa po. Ano kaya? Mataba yan.
Yes. Ay.
Ay, nako, nag-aaway, Bossing. Ay, magsisipitan.
Huwag kayong mag-away.
Kayo mag-away at kayo mapapasahog sa sinantol ko.
Ang magkaaway.
Ay, nagbabag na, Bossing.
Wow. Wow.
Ayan yung namatay.
Crabs. <laughs>
Hula ko't may huli din iyan.
Magaling ka mahula. Wow.
Wow, meron nga. Kulay pula. Tama ang aking hula.
Kung kinain pati yung kasag, kataba ng kasag. Oh, kinain yung kasag eh.
Grabe, oh. Oo, kinain niya eh.
Hmm. Wow!
Wow, mayroon.
Two!
Dalawa. Oh, mataba. Baka mag-away na naman, Bossing.
Hindi mag-aaway at yung si babae at si, yung si babae at si lalaki.
Mataba yung isa. Oo, ganyan eh.
Hindi nag-aaway yung gano'n. Kumpara sa babae, yun, mag-aaway.
Saan pa? Akala ko ikakaunti ang pain mo.
Kaunti at ilan lang ito.
Ano, may nasabang na. Wala. Ay, Bossing, oh, may alimango.
Ano?
Mano, oo, nakaahon. Ano kaya eh, patay? Mano, oo.
Ay, buhay iyon. Buhay iyon.
Patay?
Buhay.
Ah, buhay iyon. Ba't sila naahon pala, eh?
Yun ay pula.
Puntahan nata.
Basta. Red.
Naahon pala ang alimango, Bossing.
Red lawaan.
Bakit naahon?
Wow!
Ay, ba, nalaglag pa. Bakit sila umaahon? Natutulog?
Palpasan.
Ha?
Oo, oh, alam ba ako may naahon?
Pero sigurado ka buhay iyon.
Oo. Matamot lalay.
Dali, ahonin mo na yung isa, titingnan ko.
Ito yung
Kasi mahirap din namang hulihin, ha? Hindi kayo mababasa.
Ikay lumusong.
Wow! Good!
Wow! Malaki! Ay! Grabe, marami na naman po kaming huli. Grabe, laki nito. Malaki po. Dalawa ang huli. Tsaka may kasag.
Titistingin kong sirokin.
Ay, oo. Kuha mo yung sirok. Sisirokin natin. Naaninaw ko po, abay, may alimang. Hmm. Kukain daw po ni Bossing yung sirok. Lumapit pa ako diyan.
Ba, hindi mo makikita rito.
O, dito na lang.
Hindi mo makikita rito.
Lalapit ako.
Hindi mo nga makikita rito. Dito, gubat.
Hindi na po ako pinalapit ni Bossing at di ko daw makikita at gubat. Sisirokin ni Bossing. Sana mahuli mo, Bossing. Pero pag naramdaman ay baka agad ay... Dapat ay pababain. Yun. Yun. Huli ni Bossing. <laughs> Uy, buhay! <laughs> Patingin! <laughs> Nahuli po ni Bossing ang alimangong natutulog.
Eh di, wow. Dali mo, ito ko magdadala.
Ha? Patingin. Oh, ay malaki yan eh. Kulay pula. Ito po yung alimango na nakita ko. Ako ang nakaaninaw ha. Talas din pala ang aking mata. Mamaya na daw po namin gagapusin. Ah, wala na katang papandawin. Dito lang pala. Sa paligid. Kala ko po may papandawin pa kami. Wala na pala. Kukuhain ko lang po yung mga bubo na na pinandaw po ni Bossing. Para magapos na po. Grabe po kalaki nitong isang ito. Nakay gusto akong lundagin.
Dadalhin ko na po sa kubo. Aalpasan na po ni Bossing yung isa. At uh, maliit pa po. Para lumaki pa.
Kata.
Ito. Dala ko yung isa.
Oo, madami pang dala.
Sige. Ako na magdadala na yan.
Pero pa dalawa.
Ayan po, at ito yung mga nahuli po namin na alimango. Yan.
Baka sabihin eh.
Yung pong ibang bubo ay dalawa ang huli. Ito po yung malaki. Saka may mga kasag din po ito. Wow. At ito po yung nakita natin dun sa ano ah. Dun sa lupa, nakaahon. Parang tulog, Bossing. Oh, ay nakoy mataba ito at mabigat. Yan na muna unahin mo. Magagapos na po ulit si Bossing ng mga alimango.
So, sus.
Nakaya tahimik, Bossing, han eh. Ganyan talaga pagkapula. Hindi masyadong matapang. Bakit?
Di magkalibang pag nabili, hinapos na ganito at pag maliksi ay good.
Oh, ay bigat na ito, honey. Naki po ito yung matabang mataba at mabigat.
Ano yan, pula din. Lalagay ko na po sa sako. Tilo. Ayan po. Ah. Lalagay ko na rin po ito dito sa sako. Kakabak po ang sipit nitong isang ito. Yun daw pong isa ay parang payat, sabi ni Bossing. Alpasan po namin.
Ito lang, ito may piga.
Ito ang payat na.
Kalpasan mo na.
Malaki pa man din. Aalpasan ko po. Ayan po at papakaalpasan natin tong isang alimango. Bye-bye. Magpataba ka. Yan yung malaki rin, han eh.
Ay, payat.
Payat din. Abay di patabain.
Wala.
Yan, okay na yun.
Ito kasag, dadalhin, papakalpasan.
Ikaw. Aalpasan po ni Bossing yung malaki. At payat. Baka ay kapapagluno, Bossing, han eh. Tapos na po si Bossing maggapos ng mga alimango. Ay ako po'y nagpapabukod sa kanya ng pans...
Ito na lang ako sa atin.
Ay, ikaw, itataktak sa palanggana.
Ano na yun?
Ay, sige, ikaw. Yung pong mga huli ni Bossing kagabi, ay isasama na rin po sa sako. Mm. Okay, matataba. Ah. Ayan po, at kami palabas na ni Bossing. Magtitira lang po ako ngayon, papadala ko kay White. Ayan guys, bali yung pong mga kasagay, sinigang na natin. Sinigang na may okra. Tapos po, ayan, nagluto po si Bossing ng pritong isda. Ah. Pagbukod ko kaya si White ng kaunti na ito ah. At on the way na po siya pa uwi. Eh.
Makakain muna siya pagdating.
Kakain ako.
Ikaw, kain na. Kain na po si Bossing. Kakain na po si Bossing at gutom na.
Kain po tayo.
Nagutom. Nagutom pa maman daw ng ano, alimango. Pagtitira ko na muna si White. Sarap ito, may piga. Napigaan mo na ito ng kalamansi.
Hindi ko alam kung ano lasa na yan. Gawa ng iyo ko eh.
Okay na ito. Ano yung pagtaklob natin?
Hmm. Kain na kayo.
Teo! Lagay mo si Teo dito ah. Sa kanyang pwesto.
Balik mo daw ba?
Dito mo si baby. Dito ah. Wow! Ilalagay sa tore ang aming baby. <laughs> Teo namin! Ay, sus! <laughs> Teo namin! Ay, sus! O, ba't nakaupo? Oh. O, ba't nakaupo? Oh. <laughs> Nakaupo. Oh. Tingnan niyo po ang paa na yan. Gustong gusto na ang, ang paa ay nakaganayon. Nakain si Lolo, mahal ko. Teo namin! Mahal namin! Ang aming Teo! Si Bossing po ay kumakain na. At gutom na daw. Nagutom ang lolo ni Teo. Teo namin!
Kumusta?
Shh! Mahal ko. Mahalan ko. Uy, sa akin ka tumingin. Sa akin ka tumingin, mahal ko. Sa akin tumingin ang baby ko. Ito, itinira ko sa Tito White. Ito ah. Kain na po.
Kain po tayo.
Teo ko. Teo namin. Mahal ko. Shh. Uy, abisa na ito nakatingin. Hindi na mamansin. Wa. <laughs> Wa. <laughs> Teo! Close open muna tayo. Close open ang close open. Ikaw nga. Close open ang close open. Close open ang close open. Dali, aba ano nang ganayon.
Eh! Anong tawag?
Close open ang close open.
Ken!
O, yung kabila.
Kain na!
Close open, close open.
Malambot na talaga.
Buka mong maigi, baby. Close open, close open.
Ito din tayo.
Hindi ako pinapansin. <laughs> Close open, close <laughs> open, close open, close.
Grupo na pala.
Eh, buka mong maigi. Close open, close open, close open, close open, close open. Dali, bukahin maigi. Teo namin. Aba, aba, <laughs> aba, <laughs> aba. <laughs> Naugoy.
Ano ba kumain?
Close, open.
Ba?
Close, open.
Ba?
Busing ano yun? Tulingan o tulingan?
Mm. Ang dami na yun.
Hindi ako pwede.
Ang iuwi ako na.
Close, open.
Ano na? Kamusta ang baby? Yan po at nandito na si White. Kala ko, ay ano yan?
Para matikman mo.
Wow!
Ubos na yung sapsap, saka yung danggit eh.
Ah, uh-uh. Oh, salamat.
Yan yung pusit.
Ah, ito.
Ah, dried pusit. Yan yung aming paninda.
Ah, salamat. Ay, kumain ka muna. Ayan po si White at kumakain na.
Sarap. <laughs>
Akala ko hindi ka ganito kaagap dadating dito sa amin. Ako pa naman ay planong magluto ng sinantol. Ay, hindi na natuloy.
Mm.
Anong oras ba ang luwas mo?
Aba, ako balikan din.
Mamaya. Ay, ay anong oras ang alis mo?
Mga after lunch ako, paano na rin.
Ay, alanganin na pagluluto.
Mm. Pag-aralan mo ini yung...
Ay, gusto mo ikay bigyan ko ng binuro.
Ay, oo, pahingi.
At kayo na lang ang, oo.
Pangulam-ulam.
Kayo na lang magluto.
Pag-aralan mo ini yung kung paano ilalagay sa la, sa ano, yung sa panindang bote na maliit.
Saan?
Maraming na-order sa iyo, maraming nagtatanong sa amin.
Kaya nga. Ay di hindi ako nakapagluto ng sinantol. Ay dalahin mo na lang ito ah, binuro.
Wow, dami. Puno.
O ito yung mga tatlong lutuan siguro ninyo o apat.
Abo, baka hindi laang.
Ay ang gawin mo hindi...
Ay talaga pagka nagkulang, inaamag.
Oo, nagkakaamag. Ang gawin mo, White, ay di kukuha kayo.
Hmm.
Ay pipigain mo na dito para yung katas maiwan dito.
Ah, uh,
Oo. Tapos lalagyan mo ng asin yung ibabaw kapag nakabawas ka na para hindi magkaamag.
para, ayun yung preservative niya, yung asin.
Ito naman, bago mo lutuin, pakukuluan mo muna. Parang babanlian mo.
Para matagal yung alat.
Oo, saka mo huhugasan ng mga tatlong beses. Ganun yun.
Sarap yung isda, pati ulo eh. Malutong.
Oo. O, dalhin mo na ito. Kayo nang magluto.
Salamat. Ang dami.
Bili na lang kayo doon ng gata. Saka may papadala akong alimango. Biglaan nga yung pagpunta mo, honey, pag uwi.
Ay, oh, dumag... Ako nga nagpapasalamat at dumagsa yung <laughs> dahil doon sa pagkaka-scam kay Janet. Ay, thank you so much sa to.
Maraming umorder.
Maraming sumuport naman yan.
Ah,
Kaya po ako narito ay para umangkat ng alak at saka ng suka.
suka.
Yan. Ayan po, si Bossing ay maraming alimango na nahuli.
Yan nga ano lang ay, di, doon lang sa kalapit.
Wow. <laughs> Tapos na kumain kayo.
At sabi ko, abay, padating pala si White ay, kumbaga may ito'y biglaan pa.
Oh! Oh, malalaki!
Bigla ang panghuhuli.
Ay, at hindi ko din niya alam na ako'y pauwi. Kami napilitan ni Janet at dumami yung order. Wow. <laughs> So, kaya lagi kong sinasabi, ako'y proud.
<laughs> Oo.
Ayun. Si ate na kay biglang si Bossing ngayon ang huli na ang alimango.
Kailan ba papadala pa sa Sergio?
Tapos ito po uh, ay sinantol. Thank you so much.
So ito po ay meron kaming pagpapadalhan. Ikaw na lang bahala magpapala, magpapalalamove.
Uh, uh.
O yan, bigyan mo kay White yung ano ah, isang,
Ito.
Kahit isa lang, si Janet lang naman nakain.
aba, mga dalawa.
Isang malaki, isang maliit ay okay na.
Bihira kayo makapunta rito eh.
Kahit isang maliit dito ay na.
Ayan. Isang babae, isang lalaki. Ah.
Wow!
Eh, yung itali, ah, tika. Busing.
Oh. I-smile na si Mami Janet.
Busing.
Salamat.
Hawakan mo.
Yehey! Thank you so much, Ate Nels.
Akin na aking tatalian.
Lagi kayo nandyan. Ni Bossing sa amin. Yan, nagagahol po si Ate Nels.
<laughs> Hindi, isasama ko diyan sa loob.
Ah, dito ah. Oh. Ito po yung sinantol ah. Nag
Sama ko kaya, Busing.
Oo, oh, Yolanda, sige, igihiman takip para wag uma wag umapaw.
nagpahingi rin. Nagpahingi rin ng sinantol.
Eh, yung yung bata, iyo ko rin.
Kami na lang po ang magluluto.
At luto-luto ninyo yan.
Sabi ko kay
Baka yung mga apat ninyong lutuan.
Sabi ko kay Ini ay pag-aralan kung paano ito i-ano.
Apat o tatlo.
Maraming na-order ini. Maraming gusto makatikim ng sinantol.
Sige, himan takip, no, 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 sa
Napakasarap.
Alin?
tool, yan, yan, ano mo, yan.
Yeah.
Tagilid ay, oh, hindi yan. Oh. Sige pa, konti pa.
<laughs> At ako na.
Oh.
O, ba no, yan, kaya lalabas ay. Sige pa. Yan.
Ay, punong-puno kaya
Hindi.
Oo nga.
ganayon. Ikaw kaya, at ako masakit na ang palad.
Masyado. Masyadong
Hindi, yun ay talagang nakakula ko yun, yun.
Mangkok.
Oh, yun. Okay na.
Yun, okay na.
Oo.
Basta't pagkababawas ka, White, ay iyong kuwanin.
Oo.
Tatakpan mo din lang maigi. Aba, hindi yun mapupupusan, no? Ay, Bossing.
Hindi, yun ay nabubutas ng kuko. Bubutas ng kuko na yan.
Ay, kaya nga, hindi ko na isasama at mabubutas ito eh.
Ah.
Bagla, baga ano yung tubig.
Ay, sige, bahala ka.
Maano doon sa sakyan ko eh.
Oo, yan na may pag nakawala, ah.
Ang pa na may tinabang.
Ayan na may nasa loob pa rin ng sasakyan.
Oo, oh, tingnan mo to, butas na nga.
Ay, ah, kukuha pala ako ng ano, pandoble na yung alimango.
Ito na may nakatali yan eh.
Mm.
Oo.
Yung pati kahit kalpas doon.
Para yung tubig nito eh, dito lang ah.
Ay, kukuha ko ng paglalagyan mo ng alimango.
Ay, wag na, baka meron kay Mader. Ito na lang.
Ay, sige. Kay nanay ka na lang hihingi.
Oo, ako'y paalis na ito. Balikan din laang. Salamat!
Sige, welcome.
Oo.
Ay, baka may plastic ka di. Dublihan mo yung alimango.
Oo, kasi doon din.
O, idagdag mo pa daw tong isa ah.
Ay, bakit?
Ay, hayaan mo lang. Pang-ulam-ulam ni Janet. Ah, oo.
Sabagay, ito na may kapag nilagay mo sa rep ay matagal.
Sa freezer mo lang.
Hindi siya, oh, hindi siya sirain.
Pero iyo munang pakukuluan bago ilagay sa rep.
Oo.
Lulutuin na.
Ah, oo pa. Lulutuin. Salamat.
Oo.
Papupulahin na eh.
O, ito ah. I-chat mo na lang siya.
Oo. Oo. Salamat.
Oo, ingat. Yan guys, at yun naman pong nasobrang alimango ay dadalhin na ni Bossing sa palengke. Bebenta na po ni Bossing. Yan po at bali itong ipinadala sa atin ni Ate Gigi na patungan po ng mga kaserola at kung ano-ano pa. Ay dito ko na po nilagay sa sa ating kusina sa baba. Ayan. At inilagay ko na po dito itong mga rice cooker, air fryer, saka po itong microwave. Ayan. Dati po yung mga microwave, tsaka ito pong mga ito ah, ay dito po nakalagay ah. Yan. Ay parang napakagulo po. Parang hindi malinis tingnan. Ay nung ibinaba ko po, itong padala nga sa akin ni Ate Gigi, ay diyan ko na lang po inilagay. Ay tuwa-tuwa po si Ate Gigi nung ipinakita ko. Sabi po niya ay maganda raw pong tingnan. Yan, thank you so much Ate Gigi. Ito pong ating microwave at saka po itong ating air fryer ay galing po kay Ate Gigi. Thank you so much po. Ito naman po ang ating Rice cooker ay from Ma'am Judy and Ma'am Joanne. Saka po itong mga kutsilyo, mga sandok. Pero yung iba pong sandok ay galing kay Ma'am Carol at saka galing kay Ma'am uh, galing Hawaii. Ayaw magpabanggit. Yan. Ito naman po ay sponsor din. Uh, ayaw din magpabanggit po itong ating water dispenser. Thank you so much po sa pagmamahal po ninyo sa akin, sa amin.
Ano ba oh?
Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!